Hello, hello guys! Magandang araw! Tayo ay mamimitas ng ating bayabas na tanim. Ayan guys. Pwede na tong kunin. Ayan oh, malambot na. Pink, kulay pink to guys. Ayan yung aking papaya. Ay, papaya. Aking bayabas. Maraming bunga guys. Sinupot ko sila kasi nasusulid pagka hindi ko naisupot. Kaya ito guys. Kulay pink. Ito pa yung isa. Ito malapit na rin yung dalawa na to. Ganito lang kaliit guys yung aking papaya. Ay, papaya. Aking <laughs> bayabas. Ayan guys, kunin natin to. Yeah! Ayan guys, ang ating bayabas na tanim. Ayan guys. Thank you for watching. Ayan, mas matangkad pa ako sa aking bayabas guys. Ayan. Di ba guys? Ito rin guys. Kung makikita niyo yan. Ano yan? Kalamansi. Ang dami niyang bunga guys, oh. Ayan. Halos magkasintangkad lang kami guys. Naglano na yan. Pwede nang i-harvest. Harvest ko na yan mamayang hapon. Ayan. Marami pa siyang mga bunga guys. Hanggang baba. Ayan, oh. Hatik na hatik talaga yung bunga niya guys. Ayan. Dito sa part na to guys, yung mga prutas. Tapos ito, hindi ko alam kung tawag dyan. Ayan, dumalami na yung ano niya. Kailangan ko na din yan isupot pagka malapit ng mahinog. Ayan, ang dami niyang bunga guys. Ito naman yan. Tapos ito pa yung isa kong kalamansi. Ayan, marami rin siyang bunga guys. So, ito yung <laughs> bayabas. Ayan, magkakahilera sila ng aking bayabas guys. Ayan. Thank you for watching. Bye! God bless!